Ang mahinang lalaking ito ay nangangarap maging isa sa pinakamalakas sa boxing. Nagsimula ang kwento kay Junk Dog, isang gutom at talunang boksingero na kumakapit lang sa mga dayaan sa maduming underground fights. Hanggang sa isang araw, muntik na siyang mamatay matapos masipa ang ngipin niya sa isang rig na laban at maiwan siyang duguan sa putikan. Pero nang pumasok sa ring si Yuri, ang walang talong Megalobox champion, at pinahiya siya sa harap ng buong underground, may kung anong pumutok sa loob niya. Nagsisimula ang kwento kay Junk Dog, habang naghihintay, napanood niya ang broadcast tungkol sa Megalonia at sa undefeated champion. Tinanong niya ang matandang mekaniko kung namimiss ba nito ang boxing. Pero sagot ng matanda, hindi. Wala naman tayong I D cards, hindi nga tayo kinikilalang tunay na mamamayan. Doon malalaman na wala ring tunay na pangalan ang lalaki. Kilala lang siya sa ring bilang Junk Dog, isang megalo boxer na lumalaban sa ilegal na underground fights kung saan laging scripted ang resulta. Nasa ilalim siya ng pangangalaga ng kanyang coach at manager na si Gansako Nanbu. Pagdating nila sa fight club, agad siyang binalaan ng mga bantay na kailangan daw niyang matalo ngayong gabi. Naiinis si Junk Dog, kaya hinarap niya si Nanbu para magtanong kung bakit kailangan niyang magpatalo. Sabi ni Nanbu, nagsawa na raw siyang laging panalo si Junk Dog, at saka hindi naman kumikita ng malaki ang mga laban na ganun. Maya-maya, nagsimula na ang laban. Ang kalaban ni Junk Dog ay isang payat na mukhang basegulero na tinatawag na Ghetto Hakia. Sa unang mga round, bagbog sarado si Junk Dog dahil sa gear ni Hakia. At dahil hindi siya lumalaban ng seryoso, sa huli natalo siya ng todo matapos tamaan ng malakas na suntok sa mukha. Kinagabihan, muntik namang mabangga ng motor ni Junk Dog si Yukiko Shirato mismo, ang namumuno sa Megalonia. Nag-alok si Yukiko na babayaran ang pinsala, pero tinanggihan ito ni Junk Dog. Sa halip, galit niyang sinabi na ang Megalonia ay hindi totoong Megaloboxing. Naiinis si Yuri, ang bodyguard ni Yukiko, sa kawalang galang ni Junk Dog. Kaya naghamon si Junk Dog ng laban, gusto niyang maramdaman kung ano ang tunay na Megaloboxing. Ramdam ang mabigat at seryosong presensya ni Yuri, at lalo itong nagpasabik kay Junk Dog. Pero bago pa magsimula, pumagitna si Yukiko at pinigilan sila. Sa susunod na laban ni Junk Dog, may nangyaring hindi inaasahan. Biglang pumasok sa ring si Yuri mismo. Nagulat ang lahat, ang reigning Megalobox champion na si Yuri, humarap sa isang underground fight nang walang pahintulot mula kay Yukiko. Sinubukang pigilan ni Nanbu ang laban, pero tinulak siya ni Junk Dog at sinabing gusto niyang lumaban gamit lang ang sarili niyang lakas.
Hindi na napigilan ang laban, lalo na't mismong boss ng underground arena ang pumayag. Wika niya, hindi pa natin naranasan ang ganitong kalaking event. Sayang kung palalagpasin pa natin. Alam ni Nanbo na hindi na niya mababago ang desisyon, kaya binigyan niya si Junk Dog ng babala. Kung dumikit ang pisngi mo sa sahig, sumuko ka na, baka mawala lahat sa'yo. Pagkaumpisa ng laban, tinukso agad ni Yuri si Junk Dog sa pamamagitan ng pagtawag sa pangalan niya sa nakakainsultong paraan, para lang mainis siya. Galit na sumugod si Junk Dog, sunod-sunod ang suntok, ibinuhos ang lahat ng lakas. Pero sobrang bilis ng reflexes ni Yuri, lahat ng atake, naiilaga niya ng sobrang dali. Isang mabilis na jab lang mula kay Yuri, at tuluyang na-stop ang momentum ni Junk Dog. Para maging patas, sinabi ni Yuri na lalaban siya gamit lang ang isang kamay. Pero sa sobrang gigil ni Junk Dog, napilitan si Yuri na gamitin ang dalawang kamay niya. Kahit ibinuhos niya lahat, muntik nang ma-knockout si Junk Dog sa unang round matapos tamaan ng malinis pero brutal na jab sa mukha. Halos bagsak na siya, pero tumayo pa rin para lumaban. At sa di inaasahan, nakalapat din siya ng isang suntok diretso sa mukha ni Yuri. Nagulat ang lahat, at lalong nagalit si Yuri. Doon na nagpasya si Yuri na tigilan ang pagpapakumbaba at ipakita kay Junk Dog ang totoong megalo boxing. Isang matinding jab diretso sa mukha, at tuluyang nawala ng malay si Junk Dog sa unang round. Pero kahit knockout na, bumangon pa rin si Junk Dog. Habang papalayo si Yuri, sumigaw siya na hindi pa siya kontento sa laban. Huminto si Yuri at sinabing, kung gusto mo ng rematch, umakyat ka. Harapin mo ako sa totoong Megalonia. Kinagabihan, pinagalitan si Yuri ni Yukiko dahil pumasok siya sa ring ng walang permiso. Tinatanong pa niya kung yun ba ang dahilan kung bakit niya sinilip ang mga kalaban. Kinabukasan, habang nagmamaneho ng motor, napansin ni Junk Dog ang isang malaking billboard na may nakasulat, "Life is depressing if you got no peaches to clap." Dahil doon, mas tumibay ang desisyon niya, kahit anong mangyari, sasali siya sa Megalonia. Pero pinaalala ni Nanbu na hindi ganun kasimple. Kailangan muna ni Junk Dog ng citizenship I D para makasali. Kahit binalaan siya, hindi na pinansin ni Junk Dog si Nanbu. Sa mga susunod na laban, lumaban na siya gamit ang buong lakas at tinalo ang mga kalabang dapat sana'y pinagtatalunan nila. Dahil dito, napahamak si Nanbu lalo na kay Fujimaki, ang mob boss na kumokontrol sa underground ring. Para makalusot, nangako si Nanbu na babayaran niya si Fujimaki gamit ang premyong makukuha ni Junk Dog sa Megalonia. Pumayag si Fujimaki at gumawa pa ng peking citizenship I D para kay Junk Dog. Doon na rin niya pinili ang pangalang Joe para gamitin sa tournament.
Na-register si Joe sa official Megalobox rankings, pero nasa pinakababa siya, rank dalawang daan at limampu't pito. Samantala, inanunsyo rin na sasali si Yuri mismo sa Megalonia. Kasama pa ang isa pang malakas na boksingero, si Pepe Iglesias, na kilala bilang pangalawang pinakamalakas na Megalo Boxer. At unang laban pa lang, si Yuri na agad ang makakaharap niya. Kalaunan, kinausap muli ni Nanbu si Joe na puno ng excitement sa pagkakataong makalaban si Yuri. Pero pinaalala ni Nanbu na hindi ganun kadali, kailangan muna niyang makapasok sa Megalonia. Doon niya ibinunyag ang plano, ipalaban si Joe sa pinakamalalakas na kalaban na kaya ng rankings para mabilis siyang makaakyat. Kung magiging maayos ang lahat, naniniwala si Nanbu na makakarating sila sa top bracket sa loob lang ng limang laban. Pagkatapos, pumunta sina Joe at Nanbu sa Goskino Factory para maghanap ng mas maayos na gear. Doon ipinaliwanag ni Nanbu na ang gamit ni Yuri ay isang custom Shirato model na diretsong nakakabit sa katawan niya, ibig sabihin, walang kahit anong delay sa mga galaw. Narinig yun ni Joe at agad niyang sinabi na dapat makakuha rin sila ng ganun. Pero halos magpanik si Nanbu, wala silang pera para sa ganoong klase ng high-tech gear. Habang naglalakad sila, isang grupo ng mga bata ang nagnakaw ng mga kamera mula sa isang tindahan at tumakas. Pagdaan nina Joe at Nanbu, napansin nila na may nakatagong Shirato Composite Titanium Prototype Gear sa likod ng shop. Maya-maya, bumalik ang mga batang magnanakaw dala ang bag ng mga ninakaw na gamit. Ibinigay nila ang mga kamera sa shopkeeper kapalit ng red candy, isang delikadong klase ng droga. Pero nang kulangin ng red candy para sa isa sa kanila, nagwala ang bata at sinugod ang shopkeeper. Dahil doon, kumalabit ng kutsilyo ang shopkeeper at tinutukan ang bata. Agad na sinubukan ni Joe na makialam. Pero tinapon lang siya palabas ng tindahan ng dating Megalo Boxer na si Pumpkin Higashi, na kanina pa nagyayabang ng luma at bulok niyang gear. Basag ang mukha, umalis si Joe kasama si Nanbu. Pagkatapos, sinabi ni Nanbu na ang susunod na hakbang nila ay hamanin si Shark Samejima, ang ika-isandaan at walumput lima na ranked Megalo Boxer. Kaya agad silang nagsimula ng training. Sa gitna ng ensayo, biglang sumulpot ang isa sa mga batang nakita nila kanina, si Sakia. Diretso ang hiling niya, isama niyo ako sa Megalonia. Nang tumanggi sila, pasikretong pumasok si Sakia sa factory at ninakaw ang prototype gear. Nahuli siya, at dahil doon, nagmadali sina Joe, Nanbu, at ang ibang mga bata para iligtas siya. Sa laban kontra kay Higashi, sinuot ni Joe ang prototype gear. Pero agad itong nagkakalas-kalas habang nakikipagsalpukan. Kahit ganun, nagulat ang lahat nang mapabagsak pa rin ni Joe si Higashi gamit lang ang sarili niyang lakas, walang depensa ng gear. Simula noon, nagpasya sila Nanbu na isama si Sakia sa kanilang biyahe papuntang Megalonia.
Dumating ang unang pro fight ni Joe laban kay Shark Samejima. Laking gulat ng buong arena nang pumasok siya sa ring na walang suot na gear. Planado pala ito ni Nanbu, gusto niyang lumaban si Joe bilang gearless Joe. Nagalit si Sakia sa ideya, iniisip na sobrang delikado. Pero ipinaliwanag ni Nanbu, kung stuck lang sila sa ilalim ng rankings, walang papansin sa kanila. Pero kung may boksingerong lumalaban ng walang gear, tiyak mapapansin ng lahat. Ang totoong plano niya, ibenta sa mundo ang pangalan na Gearless Joe, isang mandirigmang kayang manalo gamit lang ang sariling katawan. Sa ring, pinayagan ng referee ang laban, wala namang bawal na walang gear. Pero sobrang naasar si Shark Samejima. Nang magsimula, pinakita agad ni Joe ang husay niya, umiilag sa lahat ng suntok at tumatama ng matitinding jab gamit lang ang kamao. Pero biglang bumaliktad ang laban nang makapalo ng mabigat si Shark. Natumba si Joe sa unang round, halos hindi na makatayo. Sa bilang ng referee, nakabangon siya sa ikasyam na count. Pero halata, basag na basag ang katawan niya. Habang nagtatapos ang round, unti-unti na siyang nawala ng malay, at narinig ang boses ni Nanbu na nagsabi, "Huwag mong isipin ang sabayang suntukan. Huwag kang magpalit ng suntok." Pagdating ng break, sinermo na ni Sakia si Joe at si Nambo. Doon sila natauhan at naalala kung ano talaga ang dapat pagtuunan ng pansin. Pagpasok ulit sa ring, malinaw na ang isip ni Joe. Ginamit niya ang matalim na footwork at tamang timing para makapagpakawala ng malinis na suntok, diretsong knockout kay Shark sa ikatlong round. Lumipas ang panahon, at sunod-sunod pang nanalo si Joe sa dalawa pang laban. Dahil dito, mabilis siyang umakyat sa rankings at nakarating agad sa rank isandaan at dalawa. Unti-unti, napapansin ng marami ang kakaiba niyang gearless fighting style. Hindi nagtagal, nagtrending pa siya online, pati sa Instagram, at umabot hanggang sa radar ni Yukio. Samantala, naghanap si Nambo ng koneksyon para alamin kung sino ang susunod na makakalaban ni Joe. Nang makita niya ang pangalan ng opponent, nanlaki ang mata niya sa gulat, isang taong galing sa kanyang nakaraan. Lalaki ito na may kalahating sunog na mukha, at agad nitong binuhay ang mga alaala at sakit na matagal nang pilit kinakalimutan ni Nambo. Ang taong ito ay si Aragaki, dati niyang estudyante, at kasalukuyang rank labimpito. Noon, nagsilbi si Aragaki sa military pero nawalan siya ng dalawang paa dahil sa isang pagsabog. Mula noon, nagtanim siya ng matinding galit kay Nambo dahil sa pangakong napako na ang gym ay mananatiling tahanan niya. Nang magkita sila, malamig na sinabi ni Aragaki na dudurugin niya si Joe bilang paghihiganti. Sinubukan ni Nambo pigilan si Joe na lumaban kay Aragaki, pero matatag ang sagot ni Joe, lalaban siya kahit anong mangyari. Wala nang nagawa si Nambo at binigyan siya ng babala, alam ni Aragaki ang lahat ng teknikong itinuro niya. Sa huli, pumayag si Nambo at nagsimula ang matinding training para sa laban.
Habang nag-e-ensayo, nagsimulang mag-imbestiga si Sakia tungkol sa pagbabalik ni Aragaki sa Megalo tatlong taon na ang nakalipas. Nabigla siya sa natuklasan, wala itong talo at lahat ng panalo niya brutal, karamihan sa kalaban na uuwi sa critical condition. Samantala, nakipagkita si Nambo sa isang matandang kakilala na nagkwento pa ng karagdagang detalye. Noon daw, naniwala si Nambo na patay na si Aragaki matapos ang maling ulat na namatay ito sa mission. Sa kabilang banda, kinausap ng kasalukuyang coach ni Aragaki ang boksingero at pinayuhan na huwag ituloy ang laban kay Joe, pero mariing tumanggi si Aragaki. Determinado siyang lumaban dahil alam niyang kung matatalo niya ang sikat na Gearless Joe, mas marami siyang makukuhang sponsors at tataas pa ang pangalan niya. Sa gitna ng training, binalikan ni Aragaki ang masakit na alaala, nang makabalik siya at madatnang abandonado na ang gym, hanggang sa tuluyang masira ito. Sa sobrang sakit, muntik na siyang sumuko sa sariling buhay. Kinabukasan, ibinahagi ni Sakia kay Nambu ang natuklasan niya, ang gear ni Aragaki ay sobrang gone, ibig sabihin wala siyang malaking bentahe sa lakas laban kay Joe. Habang papalapit ang laban, patuloy na dinudurog si Aragaki ng masasakit na alaala mula sa nakaraan. Sa panig naman ni Nambu, nakipagkita siya sa coach ni Aragaki at doon mismo nakasalubong ang dating alaga. Doon siya nagkaroon ng pagkakataong humingi ng tawad. Pagkatapos noon, napaluhod si Nambu na parang isang taong nahuli sa kasalanan. Nagmakaawa siya kay Aragaki na huwag nang ituloy ang laban. Inamin niyang labis siyang nagsisisi sa pag-iwan niya sa gym noon at sa zone pagtakas na ginawa niya, isang duwag na tumakbo imbes na harapin ang lahat. Pero nagsimula na ang laban. Pumasok sa ring sina Joe at Aragaki, parehong handang harapin ang isa't isa. Mula sa simula, pinanindigan ni Joe ang laban, buong puwersa kahit gearless pa rin siya gaya ng nakasanayan. Sa una, pantay ang laban, palitan ng suntok, walang nagpapatalo. Pero unti-unting nagpakawala si Aragaki ng sunod-sunod na matutulis na jabs na bumabasag sa depensa ni Joe. Sa gitna ng first round, binitawan ni Aragaki ang perfect timing na suntok na nagpabagsak kay Joe. Habang binibilang ng referee, papalapit na sa sampu. Mukhang tapos na ang lahat. Pero, gaya ng dati, tumayo si Joe sa count na siyam, ang swerte niyang numero. Mabilis siyang bumalik sa laban, pero lalo lang siyang nahirapan. Tuloy-tuloy ang malilinis na tama ni Aragaki, at unti-unting nauupos si Joe. Mula sa gilid, nagtanong si Sakia kay Nambo kung alam ba nito ang kahit anong kahinaan sa style ni Aragaki. Pero mismong si Nambo ang umamin, ibang level na ang megalo boxing ni Aragaki ngayon. Sa ring, sinunggaban ni Aragaki si Joe sa masikip na hawak, at pagkatapos ay itinapon siya parang basang-basahan. Nagkatawanan pa ang mga tao sa kawawang ayos ni Joe. Pagtapos ng round, muntik nang itapon ni Nambu ang tuwalya para ihinto ang laban.
Pero agad siyang pinigilan ni Joe, ayaw niyang sumuko. Nag-adjust siya ng stance, pantay ang bigat sa mga paa, eksaktong teknikong itinuro noon ni Nambu. Kahit bumagsak ulit siya, mas mabilis siyang tumayo, wala pang limang segundo. Napansin ito ni Sakiya at sinabihan si Nambu, hindi lang basta panalo ang hinahabol ni Joe, gusto niyang manalo gamit ang mga itinuro mismo sa kanya ni Nambu. Sa ring, nakilala ni Aragaki ang galaw at bumalik sa isip niya ang mga alaala ng kanyang training noon. Unti-unti siyang gumuho, nilamon ng galit at sakit. Sa puntong yon, nagtutulakan lang sila ng jabs, parehong ayaw umatras, parehong bumubuhos ng lahat. Hanggang sa biglang pumutok ang isang solidong suntok ni Joe diretso kay Aragaki, muntik na siyang ma-knockout. Nabigla ang lahat, natahimik ang buong arena. Umabot sila hanggang fourth round, parehong sugatan, parehong nasa limitasyon na. Pero bago magsimula ang ikalimang round, bigla na lang nag-forfeit si Aragaki. Panalo si Joe sa pamamagitan ng default. Pagkatapos ng laban, humingi ng tawad si Aragaki sa kanyang coach dahil hindi niya tinapos ang laban. Pero payapa lang ang sagot ng matanda, plano na rin niyang ihinto ang laban, nakikita na niya kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ni Aragaki sa loob ng ring. Sa locker room, muling nagharap sina Nambu at Aragaki. Doon, tuluyan na silang nagkasundo. Inamin ni Aragaki na grabe na ang pinsala sa kanyang leg implants, at malaki ang posibilidad na tuluyan siyang mawala ng lakas sa katawan. Sabi niya, iyon na ang huling laban niya sa Megalo Boxing. Mula sa bulsa, inilabas ni Aragaki ang isang lumang betting slip, ang parehong tiket na minsang ibinigay sa kanya ni Nambu bilang pampaswerte. Dito niya ibinunyag na ang maliit na papel na yon ang nagligtas sa kanya sa pinakamadilim na yugto ng buhay niya. Ang dahilan kung bakit hindi siya tuluyang nagpakamatay noon. Ibinigay pabalik ni Aragaki kay Nambu ang lumang betting slip at sinabing ipasa na lang yon kay Joe. Samantala, naglabas ng opisyal na anunsyo si Yukio, si Glenn Burrows ang ikatlong entry sa Megalonia Tournament. Habang nag-uusap naman sina Mikiya Shirato at Yuri, binanggit ni Mikiya na mas interesado na ang publiko kay Gearless Joe kaysa sa ibang boksingero. Nagbigay siya ng pahiwatig na may plano na siya para siguraduhin hindi makarating si Joe sa Megalonia. Patuloy namang sumisikat si Joe, kumakalat ang posters niya sa buong syudad at walang tigil ang usapan tungkol sa kakaibang gearless fighter na tumatalo sa mga gumagamit ng makinarya. Sa balita, inanunsyo na ang tinaguriang Maverick Mikiya ng Shirato Group ay nanalo laban kay Sugar R. Pinapanood ni Nambu at Sakiya ang T V nang dumaan si Yukio. Pinigilan siya ni Nambu at tinanong kung setup lang ba ang laban para masigurong makapasok ang kapatid niyang si Mikiya. Sinabi pa niya na hindi tatanggapin ng publiko ang ganitong klaseng scripted fight, lalo na't nakatutok na ang lahat kay Gearless Joe. Matigas ang sagot ni Yukio, kahit sino pwedeng sumali sa Megalonia, maliban sa mga walang gear.
Dumiretso sila para panoorin mismo ang laban ni Mikiya kontra Sugar R. Pagdating pa lang ng ikalawang round, halata na ang kalamangan ni Mikiya. Madali niyang tinalo si Sugar gamit ang galing niya at ang high-tech gear na halos walang kahirap-hirap. Pagkatapos ng laban, humarap si Mikiya sa crowd at inanunsyo na gusto niyang hamanin si Joe para makita kung sino talaga ang karapat-dapat sa huling pwesto ng Megalonia. Nagmamadaling bumalik sina Nambo at Sakia kay Joe para sabihin sa kanya ang sitwasyon. Maganda man ang narating nila, pero hindi natatagal ang peking I D ni Joe. Nang hubarin niya ang kanyang damit, nagulat silang dalawa, puno ng pasa at sugat ang katawan ni Joe, para bang nakapintang target na lang na aantayin tamaan ng susunod niyang kalaban. Samantala, pinipressure ng Executive Committee ng Shirato Group si Yukio na ipasok na lang si Mikiya diretso sa Megalonia. Pero malinaw na may sarili siyang plano at hindi interesado na tulungan ang kapatid niyang umusad pa. Habang nagpa-practice at nagpapa-check up si Mikiya, dumating si Yukio. Hindi nagpatumpik-tumpik si Mikiya at diretsyong inakusahan ang kapatid, siya raw mismo ang nagsabotahe sa laban niya kay Sugar para matalo siya at matanggal sa tournament. Idinagdag pa niya na ang laban-laban kay Joe ay isa ring patibong para tuluyan siyang pabagsakin. Bago magsimula ang laban, nagharap sina Joe at Mikiya. Ibinunyag ni Mikiya na alam niya ang sekreto ni Joe, isang ilegal na underground fighter na gumagamit ng peking I D. Binalaan niya ito, kapag pumasok siya sa ring, ilalantad niya ang lahat sa publiko. Nag-init si Joe at muntik nang suntukin si Mikiya, pero biglang pumagitna si Nambo at sinapak mismo si Joe para mawala ng malay, para lang mapigilan ang kaguluhan. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.